Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Lab for All program sa probinsya ng Aurora. Layunin po ng programa na mas mailapit sa taong bayan ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, partikular na ang libreng serbisyong medikal. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
Laging kabado si Julie para sa kanyang kalusugan, lalo na kung nakararamdam siya ng hirap sa paghinga dahil siya ay may hypertension. Pero hindi naman siya nakakapagpa-check up. Namamahalan daw kasi siya sa pagpapakonsulta kaya wala rin siyang pambili ng gamot. Kaya naman, nang mabalitaan ni Julie ang Lab for All program sa Aurora ay pumila siya. Matapos sumalang sa check-up, kaagad din binigay ang gamot na nireseta ng doktor. Wala siyang binayaran sa check-up at medisina.
Malaki po. Kung bibili mo po ito lahat, baka di kulangin po 1,000 mo kung bibili po ito lahat ay sa kagaya po ng hirap ng panahon ngayon na wala pong, gaya po sa amin, wala pong makalaot.
Nagsanib puwersa ang iba't ibang ahensya para sa One-Stop Free Medical Service. Handog nila sa mga residente ang libreng konsultasyon, gamot at laboratory test. Ang Lab for All ay inisyatibo ni First Lady Liza Araneta Marcos at siya mismo ang nanguna sa programa sa Aurora.
Maraming maraming salamat. Small time lang ho ito, pero it comes from the heart. Thank you very much from the bottom of my heart. Sama-sama tayo babangon muli para sa bagong Pilipinas.
Mahigit sa 1,400 pasyente ang kanilang naserbisyuhan. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.